Kasi daw sila, minsan hindi sila naniniwala sa vlogger. Patunayan naman nila kung ano yung sinasabi mo at sinasabi natin sa vlog, eh, totoo naman.
Oo. Hey everyone, dito tayo ngayon sa mas pinalaki at mas pinaluwag na pwesto ng Pongkaysarap Ihaw Ihaw na dati nasa Calderon Street, ngayon nandito na sila sa Plaridel Street, sa Subic pa rin. So tara! Marami naman nag-iihaw, pero iba yung, ewan ko, may kakaiba talaga sa lasa ng inihaw nila eh.
<laughs> Salamat po. Actually, napakalaking bagay niyo po. Napakarami na pong dumayo sa akin.
<laughs> Talaga ba?
May Quezon City, meron pong nanggaling sa San Fernando, meron pa nga isang may-ari ng malaking restaurant sa San Fernando.
<laughs> Wow! Ang sarap.
Ini-invite ko po kayo na pasyalan po itong Pongkaysarap at tikman po ang aking pinagmamalaki na inihaw po na sariwang liempo at saka sariwang atay na inihaw natin. Hindi po siya frozen. At ang aming sabaw na lami, mahalaga.
Kahit magkano pa yung presyo na yon, basta masasayahan ka sa kinain mo, okay lang.
Totoo po yun. Totoo po.
Welcome to Pongkaysarap Ihaw Ihaw! 12:30 ng tanghali ngayong linggo. Grabe, puno, full pack. So nakapila tayo to wait for our turn. Ayan, hintayin na lang natin na may mga bakante, tsaka tayo makakain. Na-miss ko tong Pongkay Ihaw.
Paglagay nyo ng mantika sila, Madam Hungry.
Order. Ito yung dating in-order natin, single, 60 pesos. Ito naman yung kanilang double, 120 pesos. Ito naman yung kanilang atay, 60 pesos din to eh. Ito yung kanilang sabaw taba na pinagkuluan ng mga karne talaga. Tapos nilagyan nila ng bawang, tsaka ng dahon ng sibuyas. Liempo oil. Ito yung pinagkatasan ng kanilang inihaw. Popular na hinihingi, nire-request dito sa Pongkay. Kalamansi, sili, toyo. Lagay natin sa kanin natin. Yung kanilang mantika, grabe, lalo nagpa-lasa sa kanin. Nandun yung lasa ng inihaw talaga. Yung grilled taste. Paparami pa rin ako ng rice dito. Ang sarap. Kailan kayo nagsimula dito sa bagong pwesto nyo?
Lumipat po kami noong April 20, nitong 2025, Pasko ng Pagkabuhay ang aming paglipat.
Ayun, Easter Sunday.
Mas maluwag. Mas, doon po kasi tatlong lamesa, apat na lamesa. Ito po medyo madami-dami dito. 30 po ang capacity nito. Tapos sa labas, pwede kami mag-accommodate ng mga hanggang 12.
So, up to 50 packs kasi nung nakaraan, maliit lang talaga yung pwesto nila.
Opo.
Wala din naman parking. So, ngayon, at least parking na lang problema.
Yes po. <laughs>
<laughs> Bakit po kayo lumipat dito pala, from there?
Kasi po nagiging struggle ko doon, yung sales ko, stock na doon eh. Mga customer ko na hindi makakain, naalis na lang.
Ano?
Kasi pag nakita nilang puno na, Alis na lang sila. Tapos or magti-take out, yung chance ko na makabenta pa ng rice, soft drinks, mag-extra rice sila, or madagdagan pa yung order nila, nawawala. At saka marami akong customer na gustong makatikim, limited yung hours ng work nila dahil break time lang, hindi na nakakakain.
Oo.
So, nagkataon naman po may isa tayong mabait na kaibigan na in-offer tong place na to.
Wow.
Nung una niyang in-offer sa akin to, bare, wala talagang building eh. So, pinagpatayuan niya para sa akin.
So, simula po nun eh, ganito lagi. Sold out pa rin.
Awa naman po ng Diyos. Kung noon, yung mga 50 to 60 kilos natin ay pang weekends lang, ngayon po nagiging daily na siya.
<laughs> Sa mga hindi pa po nakapanood ng video natin before, pwede niyo po bang sabihin, kwento kung saan nagsimula yung Pongkay, tapos anong meron yung anong ino-offer ng Pongkay?
Opo. Nagsimula po kami nung after kong mag-resign sa work. Nag-decide ako na ito na lang yung i-put up namin. Since hindi nakakasawa ang inihaw, umaga, tanghalian, umuulan, umaaraw, masarap, walang kasuya-suya.
Okay.
Lalo na po, ako po na ipapangako ko na ang aming inihaw po ay sariwa. Sariwang karne, hindi po to frozen, pati po ang aming atay. Nung ako po ay nagsimula ng 10 kilo, 9 na kilong laman, 1 kilong atay. Tapos, natitira pa. Araw-araw ulam namin inihaw sa hapunan. <laughs> Pati ang kanin namin, yung natirang kanin. Sabi ko, hindi maaari ito. Laban lang, tiis lang.
<laughs> Mga gano'ng katagal yon? Mga,
Yung ganun po siguro, mga kalahating taon.
oh grabe, 6 months kayo pag may natira, yun ang kakainin nyo.
Yes po, yun ang opo, totoo po yun. Hanggang naisipan ko, isisig yun natitira. Sabi ko, isisig, sisig kapampangan.
Oo.
Nabibili naman po. Hanggang bandang huli, ang gusto ng mga customer, may natitira para the next day, may sisig. Kaya lang po, nanghinayang din naman po ako. Sabi ko, hindi po pwede kasi sa inihaw ako nakasentro.
Oo, tama, tama.
So, tumaas, naging 20 kilos tayo, 25, 30, 35, 40, 45, hanggang pag weekdays na lang po pala na. Totoo po pala.
So, ngayon po, ilang na yung nauubos nyo?
Ngayong araw po na to, nasa 60 kilos po yung inano ko.
DM po?
Opo, tapos yung ating pong atay ay bali 8 kilo lang po.
8 kilo.
Yes. Ako po na ipapangako ko na ang aming inihaw po ay sariwa. Sariwang karne, hindi po to frozen. Pati po ang aming atay. Sariwa ang aming mga karne. Ang aming pong sabaw ay gawa sa sinuso ng baboy, buto-buto, totoong buto-buto, at saka tampalin. Lahat po dito mainit, sabaw, soft drinks lang po ang hindi. Sabaw, inihaw, at ang aming kanin po ay mainit.
<laughs> Tapos yung mantika niyo po.
Yes, yung mantika po ng dripping po ng baboy. Isa po yan sa hinahanap po dito ng mga customer natin.
Oo.
Nire-request talaga nila.
Ano po, wala pong bayad yon?
Wala po.
Wala extra bayad? Basta meron.
Hanggat kaya nyo po. Depende po kung ilang araw sa ospital ang gusto nyo. Pero wag naman, ano, ayoko pong mawala ng customer.
<laughs> Huwag naman. <laughs>
Hindi, joke lang po yan. Nagpapasobra po talaga tayo pag Friday hanggang Sunday. Kasi para na-accommodate. Medyo extended hours, minsan hanggang alas 3 po kami talaga. Usually po 5:30 a.m. totoo lang kami. So pag weekends po nakakapag-extend kami ng hanggang alas 2 kasi yung ibang family talagang They spend lunch. Minsan naman pagkasimba, dito na sila dumidiretso.
Ayun. Sarap naman talaga. Tapos mura pa.
Opo. Ay, yes po. Hindi pa po kami nag-increase, although ang mahal na po ng baboy. Kami po ay 60 pesos pa rin per serve.
O, yun pa rin. Single.
Saka we serve mix. Pwedeng mix na atay laman, pwedeng single na atay, pwedeng plain, parang ganun.
Ah, oo nga pala, no? Ayun.
Katwiran ko po kasi, di baling maliit yung tubo, basta bumawi sa volume.
<chuckles> Oo, tama.
Kesa po yung malaking tubo, pero one time, big time lang. Saka hindi, ako po kasi ang hanap ko eh, pang matagalang negosyo. Mahirap po yung one time, big time lang, gaya po na nasabi ko kanina.
Mm. Mm.
Talaga lang.
Yung hindi mo maintindihan bakit lahat, marami naman nag-iihaw, pero iba yung, ewan ko, may kakaiba talaga sa lasa ng inihaw nila eh.
Ay, salamat po.
Na yun nga sabi ko, addictive ang kanilang ano.
Ay, salamat po. Sabi ko nga sa inyo, syempre, ika nga, pag daw ginagawa mo isang bagay, natatandaan ko yung sabi ng nanay ko, pag magluluto ka, wag ka magluluto na mainit ang ulo mo, wag ka magtitimpla na mainit ang ulo mo. Dahil kahit anong luto nun, hindi masarap kahit anong. Pero pag nagluto ka, nakangiti ka, din sinimulan mo ng dasal. Totoo yun.
Ah,
Sinimulan mo yung umaga mo ng may dasal, napakalaking bagay.
aha.
Saan nyo nakita?
Mm.
Kay Hungry Juri, kumusta naman po ba yung pagkain namin? Totoo po ba yun? Kasi daw sila, minsan hindi sila naniniwala sa vlogger. Eh, awa naman ng Diyos, ma'am, eh, na ano naman nila, napatunayan naman nila kung ano yung sinasabi mo at sinasabi ko natin sa vlog, eh, totoo naman.
Mm. Thank you po. Oh, dear. Oo.
Actually, napakalaking bagay niyo po. Napakarami na pong dumayo sa akin.
<laughs> Talaga ba?
May Quezon City, meron pong nanggaling sa San Fernando, meron pa nga isang may-ari ng malaking restaurant sa San Fernando.
Ah, wow.
Nagte-take out at minsan po ang gusto nilang umorder ng sariwa na timplado na.
Mm. Ah, pwede.
Sabi ko nga, pag-iisipan ko, nakapa. Kaya lang po kasi sa totoo lang, ang pag-iihaw po ay na kahit anong timpla, nakasalalay po yan kung paano nyo niluto. Slow cooking.
Mm, mhm.
Yan po ay kailangan hindi bigla. Kasi kahit anong sarap ng timpla, kung bigla pa ang luto ng baboy, matigas.
Very straightforward lang naman din talaga to kasi ibig sabihin inihaw na liempo, inihaw na atay, tapos kanin, that's it.
Sabaw.
No, sabaw. Yun na yun, napakasimple.
Unlimited po sa sili, unlimited sa kalamansi.
Ay, oo, hindi nagtitipid, nandiyan na mismo yung sili.
Opo. Kahit po nang tumaas ang sili, hindi po tayo nawala ng sili.
Nakaka-addict eh.
Marami po nagtatanong eh, parang kakaiba daw. Yung may bumalik, may kasama ulit.
Mhm.
Yung kasama, may kasama ulit.
Mm, mm.
Di po ba? Word of mouth, eka nga.
Yeah.
Doon na lang po ako bumabawi. Mga ka-Hungry Juri, sa mga subscribers, supporters, at sa mga manonood, ini-invite ko po kayo na pasyalan po itong Pongkaysarap dito sa Plaridel Street.
<chuckles>
Lumipat na po tayo sa mas maluwag na lugar, Plaridel Street, Barangay Subic. At tikman po ang aking pinagmamalaki na inihaw po na sariwang liempo at saka sariwang atay na inihaw natin, hindi po siya frozen. At ang aming sabaw na lami, we start at 5:30 a.m. hanggang 2 to 30 p.m. or hanggang pag minsan po naagang naubos, eh, maaga rin po nagsasara.
Mhm.
Pero usually po kung ala, 2 to 30 po.
So, pwede palang mag-take out, ano, pambaon?
So, yes po, yes po. Yung mga pabaon, yung mga galing sa graveyard shift, sa mga ika medyo nakagumimik, nakainom, may mainit na sabaw natin ang kanilang nagiging pantanggal ng hangover.
Ah. Ay, sarap. Ay, perfect. Yes. So, ang lasa kasi nito siguro dahil sa bawang, parang may, sabi ko, parang may chicharon siyang nakalagay eh.
Opo.
Pero yung talagang lasa nito, galing dun sa sinuso po.
Sinuso po at saka tampali ng baboy.
Ano nga pong part yung tampalin?
Yung po yung sa may parting tiyan eh. Yung po yung sa may yung parang cover siya ng liempo, yung hinihilang puti.
So, fatty siya talaga. Mataba talaga.
Which is hinihiling po talaga ng mga customer yan.
<laughs> Swimming pool.
Gusto po nila yung may taba.
Oo, lumalangoy-langoy yung taba eh, oh.
Opo, lumalangoy yung taba. You can find us through Waze or Google Map, Pongkay, Space Sarap, Space Ihaw Ihaw po.
Taray! <laughs>
But Tuesday to Sunday po tayo. Monday po ay pahinga po.
Pahinga.
Yes po.
<laughs> Pahinga.
Para ma-miss po kami.
<laughs> Tama yun.
Opo.
Actually, yung oras niyo pa lang eh. Bitin na bitin eh. Para sa mga gustong
Marami pong nagre-request na hanggang hapunan. Kaya lang po eh, hindi po kaya ng powers talaga.
hindi po kaya. Ayun. <laughs> Gusto niyo puntahan itong bagong pwesto ng Pongkay Sarap Ihaw-Ihaw.
Hindi. Dala, yung rice mo, lalagyan pa ng kanin.
Nandito lang sila along Plaridel Street sa Barangay Subic sa Baliwag. Malapit sila doon sa Our Lady of Lourdes Chapel. Or pwede niyo rin silang i-Waze or i-Google Maps. That's Pongkay Sarap Ihaw-Ihaw. Open sila daily except Monday from 5:30 a.m. until 2:30 p.m. or until mas sold out.